Hi guys! Welcome to my channel. Sorry, ngayon lang tayo nakapag-vlog uli. Ayan guys. Ah, sobrang lamig ngayon dito. Gawa ng nag-snow ngayon. Tapos, sobrang kapal ng snow. Hindi ko alam kung ba't nagkaganon na kasi parang climate change na ba. Hindi naman ganun kakapal dati. Ayun, sobra na. Ayun guys, kaya sobrang hirap. Tulad niyan, pupunta ako ng tindahan para bumili pagkain. Lalakad lang ako. Sobrang lamig. Ayan, pakita ko sa inyo yung, yung daan, yung snow. Ayan guys, yan ang pangyayari ngayon dito. Ayan. Hmm. Tignan nyo. Sobra kapal ng snow. Ayan oh. Oh. Kapal niyan. Sobrang kapal ngayon. Ilang araw na to. Isang linggo na. Ah, dire-diretso ang ulan ng snow. Ayan guys. Oh, ayan oh. Kapal, tumpok na oh. Ngayon guys, sa sobrang lamig, siyempre, di tayo makalakad na maayos kasi madulas. Kailangan konti-konti lang ang lakad, timpo-timpo. Ayan. Ah, mamaya guys, tuloy natin sa pupuntahan kong tindahan. Ang ang lakad ko pala guys, thirty minutes papunta sa isang tindahan dito. Ganun kalayo. Kaya guys, mamaya na at yung kamay ko nilalamig. <laughs> Ayan guys, hindi na ako nakapag-vlog sa tindahan kasi nagmamadali ako. Ito, pauwi na ako. Ah, ngayon, iba naman yung dinaanan ko. Ayan, ang lalim ng dinadaanan ko. Dinada, tinatapakan ko lang yung mga pinaglalakaran ng mga tao dito. Kasi sapatos ko, lokat lang. Papasukan na ng snow. Ayan guys, oh, lalim oh. Ayan yung kalsada.
Ayun guys, uh, maiksing vlog lang to kasi pinakita ko lang naman ang pangyayari dito sa Poland. Ayan, ah, guys, ay yung mga nagtatanong sa akin. Teka lang ah. Yung iba nagtatanong kung andito pa ba ako sa Poland. Yes, andito ako sa Poland. Di lang halata kasi di ako nakapag-vlog. Ayan, dito ako ngayon. Kaya, sa mga nagtatanong sa akin, dito ako. Huwag kayo mag-alala. Malamig. Ah, ayan guys, hanggang dito na lang. Kasi malaki, malamig ang panahon. Sakit sa kamay. Kaya shoutout na lang sa mga nagme-message sa akin at mga nanonood. Shoutout sa inyo lahat. Update ko kayo sa bago kong trabaho. Guys, lumipat ulit ako. Yung nakita niyo yung nasa Germany ko, nakakita ko ng bagong company. Ayun guys, direct siya. Comment na lang kayo pagka gusto nyong malaman. Bye-bye.